Magandang tanghali, bayan. Tayo po ay huminto dito sa isang napakasimpleng karinderya at ito po ang tawag po rito ay Everybody's Eatery. Yan po ay matatagpuan po dito sa bayan ng Rosales, Pangasinan, sapagkat tayo po ay inabutan ng gutom at dahil yan po ay galing po tayo sa isang napaka layong lugar from Calamba, Laguna to Tayug, Pangasinan, at tayo po inabutan ng gutom po dito sa bayan ng Rosales at ito po ang tumambad sa ating mga menu ng naturang karinderya. So kumpletong kumpleto po sila rito, mga kagandang buhay, at ang specialty po ng karinderyang ito ay ang kambing at papaitan laman ng baka. Ayan, mga kagandang buhay, napakarami po nilang menu. Ang iba po rito ay hindi ko na po alam, basta ang tanging nalalaman ko rito, mga kagandang buhay, ang lahat ng kanilang menu ay sadyang napakasarap at sa presyong pangmasa sa halagang 60 pesos ay meron ka na pong isang order ng kanilang menu. Maliban lang po sa kambing, mga kagandang buhay, ay umaabot dito ng 80 pesos per order sapagkat mahal po talaga ang kambing, mga kagandang buhay. Ang kanilang specialty naman po na baka ay purong laman po ng baka yan na may konti-konting halong taba, at ang kanilang kalderitang kambing naman po ay talagang napakalinamnam, lalong-lalo na po ganon din yung kanilang kilawin na kambing. Talagang lasang-lasa mo po ang kambing, mga gandang buhay. At yan naman po ipinapainit ni Kuyang yung ating unlimited sabaw. Ayan naman po yung kanilang magigiliw na empleyado, mga kagandang buhay, sapagkat napakasimple lang po ng karinderyang ito, mga gandang buhay, pero ito po ay pangmasa. Maraming salamat po.